Sir Jason, napatawag po kami kasi dito po sa mainit na usapin po dito sa anomalous flood control projects po ng ating pamahalaan ay ang isa po sa, ang if not the most affected sector is the agriculture sector. Gusto naming sabihin mo sa amin itong epekto po nitong ano ba to? Ineffective flood control projects kasi ninanakaw po yung pondo para dyan. Sa sektor po ng agrikultura, ano po yung kawalan natin dyan?
Tayo naman po, Miss Ali, yung bagyo, yung mga talagang weather disturbances, kumbaga ay taon-taon nang iniinda ng ating mga magsasaka yan, even yung mga magbababoy, magmamanok, ito po ay mga natural, ano, natural disasters, natural catastrophes. Ang masakit po ay yung man-made catastrophe. Sabi niyo nga, ano, itong mga flood control, kasi po yung ulan, yung bagyo, pag tumigil siya, dapat wala na yung baha doon sa mga sakahan, kasi nga, ay, kung maganda yung flood control mo, nagkaka-impact talaga po yung itong mga crops natin kapag nababad ng matagal sa tubig, yung lalo na ang mga palay, ang mga mais, doon po talaga yung sinasabi natin man-made disaster na kung maganda yung flood control mo, dapat isa, 3 oras hanggang isang araw, huhupa na po yung baha sa mga sakahan dahil hindi naman siya makataas, mabababa na talaga, mabababad siya eh. Magaganda po yung lugar ng ating mga sakahan. In fact, may mga irrigation projects na dahil hindi siya kakayanin ano, ng rainfed lang. Kaya po, yun ang masakit sa atin, Miss Ali. Sa mismong data po ng DA, we're losing as much as 600
Million? 600,000 metric tons.
thousand metric tons. Ibig sabihin, ang conversion niya is good for 9 to 10 days. Yung binibili ng NFA na palay sa ating mga farmers na ganyan karami rin, yun yung nawawala taon-taon dahil sa mga baha. Ibig sabihin po kung yung impact, baka hindi natin ma-visualize, good for 9 to 10 days na kinakain natin, nawawala because of itong mga man-made disasters dahil nga po sa mga palpak na flood control. Sa bahagi naman po ng livestock, ganun din, no?
Oo.
Hindi dapat nababaha ang ating mga babuyan, mga manukan. In fact, yung ating pong problema sa African swine fever, kaya siya tumataas usually sa third quarter dahil po panahon ng tag-ulan. Eh, kung maganda po yung ating mga flood control projects, hindi po sana nagiging ganun katindi yung impact ng ASF para po sa ating mga hog raisers.
Oo.
Kaya po, in sum, kami po ay tahimik lang na iniinda kasi nakikita natin sa TV ngayon yung talagang ghost project na binabaha ang Maynila, binabaha ang mga urban centers, pero sa atin po sa mga sakahan ay matagal na po yung iniinda ang mga palpak na flood control project.
Oo.